Mag-aral po muna tayo ng mabuti para masuklian naman natin yung binibigay ng magulang natin.
Hmm, yung pagmamahal. Hmm.
Tsaka po yung pag-aaral, kailangan unahin.
Hmm. Ba't ka naiyak? Nay, bakit kayo iyak ng iyak dyan? Dito nga kayo. Ba't po kayo iyak ng iyak?
Hindi po kasi hindi ko naman po akalain na masasabi nila yun sa ano nila eh. Hindi ko po akalain masasabi nila yun sa, sa inyo.
Hmm.
Kasi hindi ko naman po kasi na-expect na gano'n yung lalabas sa bibig nila.
Kanina ka, TechRam, si Ate Princess natakot yata sa atin eh. Kala niya mga ano tayo, kawatan ho tayo. Hinintay na namin yung papa't mama niya, galing ho silang bayan. Nanginginig Kuya Jerry pag tinatanong ko eh.
Hmm.
Kala ho niya kawatan ho kami.
Eh, natural lang siguro matakot siya kay unang-una gubat ito eh, walang masyado. Bilang lang kasi ang taong pumapasok dito na ano.
Hmm. Napakagandang babae, sabi ko, ba't nandito sa bundok? Hmm. Tapos ito yung ano, si Jello, anak din po nila yan. Ay, <laughs> tumatawa si Tatay Freddy.
Kaya, ano kaya bundok ito?
Ang dami saging oh.
Tatay, may ilog po dyan. Tatalon na lang po tayo.
Hindi, totoo. Ano kaya bundok ito?
Hmm.
Ano? Ah, wala na, na. Dati puro tubig ito ah.
Dapat pala to dati.
Wala na, tagtuyot na pati ano, no?
Maganda po sana may tubig yan, tatay.
Wala na oh.
Oo.
Dito po siguro naliligo lahat ng bata.
O sige, dahan-dahan kayo. Ha? May? Ang ganda dito.
Mainit, tatay.
Ito pala yung daan nun. Kuya August, oh. Oo. Hindi sa sobrang init, Kuya August, iba yung init ngayon. Habang patagal, iba, tumataas ng tumataas yung ano yung init. Yan yung tinatawag na cli- climate change.
Daw. Ano na eh.
Ang ganda ho ng ating ano, no? Ang ganda ho ng ating kabundukan kaTechRam, oh. Kaso wala lang yung tubig. Natuyot na yung tubig sa sobrang init.
Eh, tinakot ko po ako eh.
Ang ganda dito kaTechRam, oh. Oh. Ang ganda ng puno kaTechRam. Ito. Kita.
Hmm, maliit masyado po. Game to.
Thank you, Berta.
Aba.
Na-enjoy mo yung ganyan?
Aba. Ngayon lang po ulit tayo nakapunta sa bundok po eh.
Hmm. Si Tatay Freddy ho natin talagang ano siya ngayon, kaTechRam, on the go.
Hmm? Nagmamadali po ako tay.
Hmm.
Baliktad na po pala yung short ko. <laughs> Baka ganyan po.
Doon na check. Yeah, dapat maraming tubig. Pagka nasa labas kayo kaTechRam, mainit. Ayun, tumatawag si Kuya Gus. Kuya Gus! Sus! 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 Nako, mag-iingat kayo ha. May mga ano, may mga tusok-tusok. Tayo po pangalan, parang di ko matawag na tatay, kabata pa. Ah.
Gwapo pa.
Uh, uh. Kuya, okay lang lagay ko to. Ano lang ito, Mike? May dala po kaming ano dyan, bigas. Bigas at saka grocery po. Ha? Tara, Kuya Bart, dalhin mo dyan. Mm.
Patong natin dito sa may lamisa.
Mm. Kaya mo, Bert. Uh, saan ho kayo galing yan?
Sa diyan lang po sa baba, sa trabaho.
Mm. Mm. Dito po kayo, Kuya. Uh, linapit po kayo sa amin ni Kuya Jerry.
Mhm.
Ayan. Uh, gusto ko kayong pakamusta sa akin. Dahil nga galing daw po kayo sa pagkaka-wanted.
<laughs>
Kumusta po yung buhay niyo dito? Pangalan niyo po, kuya?
Treso Lipawpaw po.
Treso Lepopao.
Lipawpaw.
Ilan taon na po kayo?
Fourteen, forty-three.
Kala ko fourteen, forty-three. Tapos si, na, si ate, asawa po niyo.
Oh.
Pangalan po niyo, ate?
Mila Aragon.
Hmm. Ilan taon naman po kayo?
forty-eight na.
Oh, sabi po nila, ang anak niyo daw, ilan po ba anak niyo?
Marami po sila, yung mga asawa na yung iba.
Bali yung kasama niyo dito, ilan?
Bale, ano sila? Apat. Ay, lima.
Lima, dalawa.
Hmm.
Kasama to.
Okay, bali galing po kayo sa sa pag-uuling.
Mm.
Hmm, kumusta po yung ano, pag-uuling? Ang init na, mainit pa rin yung ino, yung ano po, hanap buhay, ano?
Mahirap.
Hmm.
Mahirap talaga din, sir.
Wala, wala kang <laughs> ano, sariling
Pag hindi ka <laughs> kumilos, wala din.
Hmm.
tirahan. Ito, di mas sa amin to.
Hmm.
<laughs> Hirap. Pag nakapagtanim kami ng halaman, yun.
Hmm.
Pag umulan na.
Pag tag-ulan. <chuckles> Pag, pag ganitong tag-araw, wala.
Hindi.
Hmm.
Mahirap. Walang ibang hanap buhay, kundi yan lang.
Dito po talaga kayo, ano? Dito po kayo pinanganak.
Taga Quezon kami.
Taga ano po kami, Quezon, pero dito na po kami lumaki.
Ah, ba't po napunta kayo dito?
Hmm, dito yung mga anak, nag-asawa dito.
Nag
Eh, napapasal din dito.
Hmm.
kapalaran po ng ano, trabaho.
Hmm.
Hanap ng trabaho.
Opo. Linapit po kayo sa akin ni Kuya Jerry kasi bulag daw po kayo. Na paano po yung ano nyo?
Uh, inborn po, eh, inborn po.
Inborn. Kala ko natusok.
Eh, hindi po. <chuckles> Dati po sa panganak.
Oo. Bakit daw po? Anong
Naglihi po sa manika. <chuckles>
pinaglihi sa manika? Sabi po ng nanay niyo.
Nanay ko po. Hmm.
Kayo po naniniwala sa ganon, yung pinaglihi sa manika, ganon.
Hmm.
Eh,
Buto ka dun.
parang, ano, yun kasi yung, oh,
Pakita mo, Kuya August, silapit. Okay lang po tanggalin yung ano niyo, yung cap niyo para La- lapit mo, Kuya August. Ayan. Pinaglihi daw po si Kuya sa manika. Kayo po, Kuya, naniniwala po sa sa ganon? Pinaglihi ng man, pinaglihi po kayo sa manika?
parang hindi, hindi po.
Hmm.
Sabi nila, pinaglihi daw ako sa manika. Yung manika na pag hiniga mo pumipikit.
Ah, opo.
Ayan.
Hmm.
Ewan ko lang po kung totoo po yun. <chuckles>
Hmm. Sabi po ng nanay po niyo.
Oh, nanay ko lang po ang nagsasabi.
Hmm. Buti, ah, kumusta po yung buhay niyo rito, Kuya?
Eh, mahirap po, sir.
Kumusta po?
Mahirap po talaga.
Hmm.
Talagang kapit kami sa ano.
Nag-aano lang kami, nagtatanim lang ng mga mais.
Mm.
'Pag tag-ulan, yung mga gulay. 'Pag tag-araw naman wala.
Mm.
Kung saan-saan kami makahanap ng madiskartehan na para mabuhay kami.
Mm. Palit Tay Treso, may dala po kaming bigas sa inyo ha.
Ah, ano.
Pag pagdamutan niyo na ho to. Meron na tayong kaso, apat lang yung nandito. Ilan po ba kayo dito?
Sige,
Pito po.
May mga
Kulang. Yan, may ano to. Kum- kompleto to. May sabon ho kayo dyan. Naka ano pala to Kuya Gus? Dapat pala naka-plastic.
Salamat po.
Mm.
Oo. Meron ho kayong shampoo. May gatas ho yung mga bata ha.
Opo.
Tapos Safeguard, Colgate.
Hmm. Ha?
Yan.
Pwede rin maggatas ng tatay, pangpalakas sa tuhod.
Yan.
Kay ano yan, kay Megan.
Tapos so may mga ano po dyan, noodles, no?
Lagayan niyo na ano.
Yan, at saka po corned beef, tuna, tsaka po meatloaf.
Alak lang wala dyan eh.
Oo. <laughs>
Maraming salamat po.
Welcome po. Masaya po kami na napasyal ho kami dito kahit pa paano nakapag ano po sa inyo.
Salamat po sa tulong niyo.
Welcome po. Kaligayahan po ng puso ko na mabisita po natin yung mga kababayan ho natin dito. Ingat po kayo dito ha.
Hmm.
Laban lang po kayo.
Ah, okey.
Oh.
Laban tayo para sa ating ah, pangarap sa mga anak po natin. Ha?
Hmm.
Okay. Thank you po.
Te salamat po.
Ingat po kayo. Ingat po. Smile lang po kayo. <laughs> Kanina ka TechRam, si Ate Princess natakot yata sa atin eh. Kala niya mga ano tayo, kawatan ho tayo. Hinintay na namin yung papa't mama niya, galing ho silang bayan. Ang kagandahan lang ka TechRam, ang kagandahan lang po, natulungan pa tayo ni ah, Kuya Jerry sa pag-mission ho natin dito. Yan, thank you Kuya Jerry ha. Magawa ho siyang kape ngayon. Kuya Jerry, ilang taon na nga po kayo?
forty-nine.
forty-nine. Tapos si nanay, ah, te, thirty-seven.
thirty-seven po.
Ano po pangalan niya, ate?
Christine po.
Si Ate Christine, Princess, at Kuya Jerry. May ano lang, napagod si tatay sa mission eh, kaya gagawa lang daw po siyang kape. Iba yung mga ano eh, nanginginig, nanginginig Kuya Jerry pag tinatanong ko eh.
Mm.
Kala ho niya, kawatan ho kami.
Eh, natural lang siguro matakot siya kay unang-una gubat ito eh, walang masyado. Bilang lang kasi ang taong pumapasok dito na ano.
Hmm.
Saka yung mga pumapasok lang dito, yun lang mga kakilala lang namin.
Uh, nagulat nga po kami, ba't napakagandang babae, sabi ko, ba't nandito sa bundok? Hmm. Tapos ito yung ano, si Jello, anak din po nila yan.
J-Lo, tapos ano, ano po yun?
Alaga ko po ito.
Mm.
Kapatid, bali pamangkin ko.
Tapos yung bunso, ito yung bunso. Ito.
Yun ang pinakabunso namin.
Anong pangalan ng bunso, Princess?
Jerry yan.
Kuya Jerry. Naiya siya.
Kita ka bunso.
Kasi, mm.
Yung yung
Punta muna ako kay Kuya Jerry. Ano po yung mga natatanim-tanim niyo dito, Kuya Jerry?
'Pag tag-ulan magtatanim kami unang-una mais.
Mm.
Pagkatapos ng harvest ng mais tataniman naman namin ng kamote.
Mm.
O pagkatapos yung pinakalas na lang namin talaga yung kamoteng kahoy.
Kanina ka, TechRam, habang nasa mission ho tayo, sinamahan ho tayo sa mission eh. Pinakita niyo yung alaga niyang ano doon, alagang isang baboy na inahin. Ang ganda, ang laki.
Mm.
Tapos nakita ko, ang galing lang din, maano kayo sa mga pag-aalaga ng hayop.
Mm.
Ilan po yung, ano, ilan po yung mga kambing niyo, Kuya Jerry?
Yang kambing na yan, sampu na lahat yan.
Mm.
Marami-rami na rin ang nabawas diyan dahil nga nung nagka-emergency kami, namatay yung isa naming kapatid, wala kaming pangpalibing sa ano ba, walang pambayad doon sa serbisyo, na naibenta yung kambing.
Mm. Ah. Oo.
Eh, yung kambing naman, yun ang pinakaalkansya namin dito sa bundok.
Mm.
Wala naman kaming permanenteng trabaho kasi walang pinag-aralan.
Oo. Kasi sabi ni nanay kanina, yung mga alaga niyo, yun yung parang pinaka-alikansya niyo.
Eh Hmm, totoo yun.
Hmm. Hmm.
Na oras sa kagipitan, may mahugot ka.
Oo. Eh, ba't ang layo pala natin kay ate? <laughs> Kumusta ho kayo dito, Nay?
Eh, ito
Okey naman po, mas maganda nga po yung nandito kami sa bundok para po iwas din po sa ano ng mga tao, alam niyo po yung mga ano ngayon.
Hmm.
Para po mas maganda po dito, 'pag nandito ka, makakapagtanim ka, makapaghanap buhay ka dito.
Hmm. Hmm.
Mas malayo pa po kayo sa mga kapitbahay, maiwas po sa gulo.
Hmm.
Pero mas masarap po tumira sa mga ganito kasi sa mga ano po talaga, dito po talaga, bihira ka lang bibili ng mga pang-ulam.
Hmm.
Dito po basta mayroon kang tinanim, makakalibre po kayo ng pang-ulam.
Ah, basta masipag ho kayo, no?
Mhm.
Hmm.
Ganito lang naman po yung ginagawa namin dito 'pag nagtanim kami, 'pag pwede na po ilako, ilalako namin. Kaso lang po, ang layo talaga ng labasan bago i-ano po.
Hmm.
ang puhunan lang talaga namin dito, sipag at tiyaga.
Oo.
Kasi kung sipag lang, wala kang tiyaga, wala rin mangyayari.
Tama ka, Kuya Jerry.
Mhm.
Kailangan kailangan yung dalawa na yan huwag mong iwanan, sipag saka tiyaga.
Hmm. Kuya Jerry, bakit po kayo patuloy na lumalaban sa buhay?
Ito naman para sa nagpapatuloy ako sa lumalaban dahil nga yung mga anak ko, para sa kanila talaga, eh.
Hmm. Meron ho kayong plano sa mga anak niyo?
May may plano ako sa mga anak ko, na hindi sila lalaki ng pariwara.
Hmm. Hmm.
Gusto kong lumaki sila na May patutunguhan yung buhay.
Kasi narinig ko kanina habang, ah, nagmimisyon ho kami kaTechRam, sinabi ni nanay na kwen parang naano ko lang, si si J-Lo tsaka si Princess dating with honor.
Mhm.
Ano ho bang nangyari nun, Nay?
Hindi, natigil po kasi yung ano po, yung face to face. Kaya po yung kumbaga po, ako po hindi po ko talaga natutukan yung mga anak ko kasi po ako po nagtitinda.
Hmm.
Eh bawal po nung dati talaga lumabas-labas po eh.
Hmm.
Eh ang ginagawa po namin nagtitinda-tinda para kahit papaano po hindi naman po hindi naman po susuporta yung binibigay po sa atin ng ano na ah, ayuda po, ay ano po, opo.
Parang ayaw niyong umasa.
Mm.
Hmm.
Ayaw naming umasa sa ayuda-ayuda kasi yung ayuda, eh, gasigin mo lang naman yung mga karating na bigas, eh, limang kilo, sampung kilo, eh, makakasuporta ba yun?
Hmm.
Eh, lima kaming kumakain.
Hmm. Hmm.
Eh, kahit nga binabawal yung paglabas-labas, ay ako, hindi naman ako masyadong binabawal kasi may I D ako sa frontliner.
Hmm.
Makakasaglit ako ng pamalengke. Ngayon, pagdating naman sa bahay, siya naman ang nagatinda-tinda doon sa may maliit kaming tindahan.
Hmm.
Kasi yung iba talaga, hindi sila pwedeng lumabas, doon na lang sa amin napunta.
Hmm.
Yun po mga tanim namin, yun po yung nilalagay ko sa tindahan. Minsan po, nilalako ko po. Eh, hindi naman din po ano, ang ginagawa ko na lang po, pagka pwede akong makalabas po, bye-bye lang naman po eh.
Hmm.
Pinapayagan naman po, pero yung lumabas po sa ano. Yun po, yun po ang hirap namin yung, yung pandemic po nun. Tapos yun nga po yung sa pag-aaral ng mga anak ko, doon po yung parang nasira po yung pag-aaral nila. Yung para pong na ano yung na-blanco po yung utak nila.
Hmm.
Tapos nung kasagsagan ng pandemya talaga, wala ako sa bahay.
Hmm.
Buwis buhay akong tumutulong sa tao.
Hmm.
Nandun, nandun ako sa checkpoint, araw-gabi nandun ako sa checkpoint kasi nga kahit saan naman may mga checkpoint, hindi pwedeng pumasok, hindi pwedeng lumabas.
Paano yun, Kuya Jerry? Hmm. Hmm.
Ngayon, ang trabaho ko, nandun ako sa checkpoint, pag may pasyente, takbo sa ospital, kahit saang ospital, tinatakbo namin yan kung kinakailangan.
Oh.
Wala kaming hinihintay na kabayaran. Eh, sabi ko naman, sabi ko, may Panginoon naman tayo.
Hmm.
Huwag lang sana ako mahawaan. Kaya kung mahawaan ako, hindi na talaga ako uuwi sa bahay.
Oh, ba't niyo ginagawa yun? Kasi mapanganib ho nun eh.
Hindi, ang ano naman namin kasi, tungkulin nga makatulong ka talaga sa tao na nangangailangan ng tulong.
Hmm. Ah.
Masaya ako nga makakatulong ako sa tao na wala akong hinihintay na kapalit nga kung ano man.
Oo. Grabe nga ho yung mga ano 'no, ibig sabihin isa ho kayo sa mga bayani nun.
Wala na yata kayong kape. Pinamigay nyo na lang lahat yung groceries eh.
Oo. Hindi, meron meron din sila tay.
Opo.
Ang kasabihan po talaga po kasi kailangan po talaga mag-share po tayo sa kapwa natin.
Hmm.
Mhm.
Hmm.
Kasi mahirap po yung magdadamot ka, lalo pang pagkakadamutan po ng biyaya ng Panginoon.
Wag kang magdamot.
Hmm, tama. Sabi nga ko, 'pag binigyan ka ng blessing ni God, i-share mo para hindi lang ikaw yung masaya.
Opo.
Hmm.
Oho.
Hmm.
Sabi ko nga po mas masaya pong tumulong sa kapwa kaysa yung mhm.
Ikaw yung tut kung ikaw yung tutulungan po 'no?
Mhm.
Hmm.
Hindi, natuwa ako kay Kuya Jerry yung kasi ang hirap po nun nung pandemic 'no, Kuya Jerry? Kahit po ako nun natakot, parang natatakot din ho akong lumabas kasi 'pag lumabas ka, parang isip mo kinabukasan one isang linggo pa pwede kang mamatay na
Mhm.
Mm.
dahil sa makukuha niyong sakit, eh.
Opo, lagi po 'yan sa ospital kasi po sila po yung naghahatid ng mga ano.
Mabuti na lang mabuti na lang yung driver namin sa ambulansya may proteksyon sila, yung mga driver may issue yan sa galing sa munisipyo, eh.
Hmm. Hmm.
Kami nga mga nagsama-sama lang doon wala talaga, ganito lang, oh, ito lang.
Hmm.
Ito lang, sabi ko kung kagustuhan naman ng Panginoon na bigyan ako ng sakit, 'di wala tayong magagawa diyan. Kahit anong ingat natin kung gusto na talaga na magkakasakit, eh, wala kang magagawa.
Hmm. Yeah.
Pero
Pero iba din po yung nag-iingat. Kuya, alam natin nandiyan si God, pero gusto niya mag-ingat na mag-ingat tayo, pag-ingatan natin sarili natin, para yun nga, dahil sa pag-iingat natin mas tumatagal yung buhay natin at magiging malusog ho tayo.
Hmm. Mm. Mm. Mm, mm. Mm.
Nasa pag-iingat pa rin po natin 'yun.
Hmm.
Mm, kasi nga may kasabihan naman, eh, nasa Panginoon ang awa, nasa tao ang gawa.
Hmm. Kumusta po yung ano dito, Tay? Hindi ho ba kayo naiinip dito? Kasi siyempre iba na yung kumbaga nakikita niyo yung buhay sa labas.
Eh, hindi naman po
Hindi, ang sa akin lang minsan maramdaman ko yung inip, pero nang dahil sa mga anak ko na sila talaga ang iniisip ko, binalewala ko na yung inip niyan.
Hmm. Hmm.
Ako sanay ako sa labas, eh.
Hmm.
Pero nung mga nagkaroon ako ng pamilya, kailangan na suportahan ko sila, eh, balewala na sa akin yung mga inip-inip na 'yan, binubuhos ko na lang yung panahon ko sa trabaho.
Hmm.
Tapos pag-uwi ko, kahit anong pagod ko, pag-uwi ko nandiyan sila, masaya sila na parang nawawala na rin yung pagod ko.
Yeah. Hmm. Hmm. Kay nanay, kumusta yung asawa po niya bilang asawa?
Okey naman po, minsan naman din po hindi naman po mawawala yun sa mag-asawa po na hindi magkaintindihan.
Hmm.
Eh, siyempre po minsan po naiintindihan ko naman po siya, minsan po kasi ang minsan naano po namin, siyempre ako bilang asawa, minsan naano ko rin ko po na siyempre iniisip ko po na pumapasok yung mga bata. Minsan po kasi yung ginagawa namin tulad pagtatanim, hindi mo naman po basta-basta mapiperahan agad, eh. Siyempre po minsan um umiinit yung ulo ko, 'di ko alam kung anong gagawin ko.
Hmm.
Siyempre po araw-araw mamroblema ka ng pangbaon nila, pangba pang pang-ulam nila.
Hmm. Hmm.
Siyempre naano rin ko po na hindi ko siya sinasabihan ng gano'n, basta sinasabihan ko lang po siya na, Walang babaunin yung mga bata, eh, hindi ko po siya ina inaaway para ano, kasi iniisip ko minsan kasi baka sa gano'n ginagawa ko sa kanya baka ma makakagawa siya ng hindi maganda, makapagnakaw, ganyan.
Hmm.
Yun po ang inaano ko sa kanya kung kakainin.
Ang pagbaon ang pagbaon kasi ng mga bata, araw-araw 'yan, tuloy-tuloy ang bigay mo ng baon.
Ah. Mm. Oo.
Kasi ka kawawa naman na pagdating dun sa school marami silang gustong bilhin na pagkain, di nila mabibili dahil wala silang pera.
Hmm.
Ang problema na nga lang, kasi kung wala ka talagang hanapbuhay, kung ang pagtatanim lang ang asahan mo, magtatanim ka ng pagtanim mo diyan maghintay ka pa ng tatlong buwan bago ka makapag-harvest.
Hmm.
Oh, ngayon ang ginagawa ko naman para makaraos-raos lang, halimbawa may nagpatrabaho doon arawan, kahit mura lang, pinapatulan ko na basta may sweldo lang pagkahapon kasi kinabukasan papasok yung mga bata, may mabaon naman sila.
Hmm.
Gano'n lang ang buhay namin dito sa bundok talaga.
Tay, kumusta ho yung asawa niyo sa inyo?
Okey naman, nandun naman yung todong suporta na naman niya sa amin.
Hmm.
Eh, pagka kailangan naman sa mag-asawa talaga na magtutulungan.
Hmm, tama.
Eh, ngayon kung ano ang mapagkaisahan namin kung dapat nga gagawin, gagawin na namin 'yan, pagtulong-tulungan.
Hmm.
Pero bago namin gagawin 'yan, pag-usapan muna namin kung anong dapat gagawin para makapera tayo o paano, ipapagtanim, kailangan pag-usapan muna tapos kung anong mapag-usapan,
Hmm.
Nangungutang po.
pagkakaisahan, halimbawa 'pag nag-utang ka ng pera, o mag-usap muna kami, ano uutang ba tayo ng pera ganito.
Hmm.
Eh, kung papayag siya, o di mag-utang ako, pero kung hindi siya papayag
Kanina po nangutang kami.
Hmm.
hindi man ako mamilit, kaya baka mamaya iyan pang dahilan ng pag-away-away naman namin, eh.
Oo.
Ayan, tulad po nito, ano po may
Ano pong inutang niyo kanina?
Hindi, bumali lang kami ng pera.
Tapos po yung pong pera na binali po namin, hindi po namin binayad sa utang namin muna para po makabili kami ng ano ng mga
Oo.
Bigas.
bata, ng pagkain man lang po kasi matagal na po sila hindi nakaulam, hindi
Ah. Hmm.
Hmm.
nakakain. Kaya ng ano ba, kahit yung mga pagkain po ba na ano, eh, iniisip ko naman po, kung yung perang inano po namin hiram, kung ibabayad naman po namin sa utang, yung mga anak ko naman po, sasalubong sa'min, gano'n pa rin po.
Hmm. Hmm. Parang gusto ho natin siyempre paminsan-minsan meron
Mhm.
Mm, mm, gano'n lang mm.
namang masarap tayong maiano sa mga anak natin. Magkano po inutang niyo?
Dalawang libo.
Two thousand,
Hmm.
Opo, tapos po ako may ano pa po ako, may inipit po kasi ako po, binigyan po kasi ako ng nanay nito ng ano, ng isang libo.
hmm. Ah, kasi kanina, natanong ko nga po yan, apo niyo daw. Anong sabi niyo kanina Kuya Jerry?
Pamangkin po ito, eh,
Pamangkin.
Ah, pamangkin pala.
bale ah. Mhm.
Ano po bang nangyari? Sabi kasi kanina pinapasa-pasa.
Kuwento kasi nitong bata na 'to, ang tatay may trabaho, yung nanay may trabaho din.
Hmm. Hmm.
Eh, nanghihinayang sila sa kinikita nila, eh, walang mag-aalaga.
Hmm.
Ngayon, mag-ano sila ng tao, tatawag sila ng tao o kaya dalhin doon sa bahay ng kapitbahay nila.
Mm.
Eh, pakibantay nga nito, pagdating ng hapon babayaran na lang yung nagbabantay.
Mm.
Eh, ako naman hindi ako makontento kasi sabi ko baka mamaya may mga kung ano-ano dito sa mga ano niya, hindi ma hindi ba siyempre kung binabayaran ka lang, basta na lang na makakain yan o kaya makadidi, okey na yun, eh.
Mm. Mm.
Iba talaga na ginaasikaso mo ng maayos yung bata, baka mamaya may mga nagkasugat-sugat na diyan.
Mm. Gusto ko lang mas makilala si Jello. Si Jello, ilang taon si Kuya Jello?
eleven po.
eleven. Okay, dati with honor ka, sabi ni mama mo, sabi sa akin. Ba't, ba't di ka na, ba't di ka na with honor? Nahirapan ka ba? Saan ka nahirapan?
Yung module po eh.
Module. Gusto mo face to face. Mm. Pero ano yung parang paboritong subject mo?
B P sa kamat.
Ah, magaling ka sa math. Ano yung plano mo sa buhay, Kuya Jello?
Gusto ko po makapagtapos.
Mm, ano yung gusto mo maging?
Magiging sundalo.
Ah, gusto po niya maging sundalo. Okay. Tayo dito ka, baka nahirapan ka. Oh. Ba't mo gusto, upo kayo dito tayo.
Sige, okey, okey lang.
Ba't gusto mo, ba't gusto mo maging sundalo?
Wala lang po.
Hmm? Gusto mong ipagtanggol ba yung mga ano? Mga naaapi? Hmm. Ano ba nararamdaman mo, kuya? Gusto mo pala magpa-check up. Ano yung nararamdaman mo?
Masakit po yung tagiliran ko.
Naku, tay.
Tapos nahirapan daw po siya huminga.
Hmm.
Tagal na nga sanang ipa-check-up namin yan, kaya lang ito lang ang pera talaga ang ano, wala kaming pera, wala man akong trabaho.
Hmm. Oo.
Eh, sabi ko kung magpa-check up tayo, sa halagang four hundred ang check-up, magawa natin ang paraan.
Oo.
Ngayon yung gamot na ibibigay, hindi natin ano, wala din tayong pambili.
Ah. Oo.
Useless din yung pag-check up.
Hmm.
Eh, sabi ko nga magi 'pag nagkapera, eh, dalhin ko naman 'tong kay Doktor Arayo.
Hmm. Oo.